Pinakamahihirap na lolo at lola umabot na sa 4 na milyon, tatanggap po ng 1,000 pesos na ayuda. Nakatakdang tumanggap ng 1,000 pesos buwanang social pension ang mga mahihirap na lolo at lola mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD simula sa Pebrero ngayong taon. Sinabi ni DSWD Assistant Secretary for Strategic Communications Romel Lopez, ang naturang pondo ay kalakip sa DSWD 2024 budget base sa Republic Act 11916 o Act Increasing the Social Pension of Indigent Senior Citizens. Sa ilalim ng naturang batas, mula sa 500 pesos ay magiging 1,000 pesos ang buwanang pensyon ng mga indigent senior citizens upang matulungan ang elderly sa epekto ng mataas na inflation sa bansa. Nilinaw ni Lopez na sakop ng social pension ang mga pinakamahihirap na lolo at lola na mahihina, may sakit, may kapansanan, mga walang permanenteng kita at regular na suporta mula sa kanilang pamilya o mga kamag-anak. Hindi rin anya kasali ang mga tumatanggap ng monthly pension mula sa Social Security System, Government Service Insurance System, Philippine Veterans Affairs Office, Armed Forces at Police Mutual Benefit Association Incorporated o sa kahit na anong private insurance company. Base sa tala ng National Commission of Senior Citizens o NCSC, mahigit 4 na milyon mula sa 12 million senior citizens lamang ang mabibiyayaan ng nabanggit na ayuda mula sa gobyerno. Ibig pong sabihin, may 8 milyong senior ang hindi kasali sa naturang programa. Kaugnay naman sa 20% discount, ipinahayag ni NCSC Chairman Attorney Franklin Quijano na mayroon na silang naitalang mahigit 5,000 reklamo simula nang maitatag ang komisyon, kaya ito ngayon ang kanilang inaaksyonan kasama ang Office of the Senior Citizen Affairs o OSCA.
Unang Sigaw.